Good morning, good morning. Welcome to my video. Babalik po yung Word of God, no? Sapagkat ito po ay isang uh, malaking pagpapala sa ating buhay, ang salita ng Panginoon, no? Kape po tayo para mainitan yung ating sikmura. No, medyo masakit yung <laughs> balakang ko dahil nag-exercise ako kanina. Naglalakad na ako papunta dito sa trabaho. Nandito na ako sa trabaho. No? Kaya sinisikap po natin,
Balbalunan ngayon, ano?
sinisikap natin na maipahayag ang mabuting balita, mga kapatid. Okay po. Salamat sa Lord sapagkat binigyan na tayo ng bagong araw, bagong umaga, bagong pag-asa. Kaya nga napakabuti ng Lord dahil binibigyan niya tayo ng pagkakataon muli, no, upang uh, makapakinig ng mabuting balita, upang mapapag-aralan ang mabuting balita, mga kapatid. Okay po, kumusta naman po kayo riyan? Naway nasa maayos po tayo at mabuti at ligtas sa anumang sakit o anumang karamdaman o anumang mga problema. Tandaan natin, kasama natin si Lord sa lahat ng dako. Ano man ang laban natin, kasama natin si Lord. Okay po. Si Kristo ang tunay na handog pangkapayapaan. Ito po yung talakayin natin. Si Kristo ang, han, ang tunay na handog pangkapayapaan. Okay po. Ang sabi po sa First John chapter two verse two, si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng mga tao. Lahat po, mga kapatid. No? Mabuti ka man o masama, ito'y layunin ng Panginoon. No? Sapagkat ang mabuti ay kailangan din magsisi. Dahil sabi nga sa Bible, walang matuwid, wala kahit isa. Ang lahat ay nagkakasala. Amen po. Bago po tayo patuloy, let's pray. Lord God, thank you so much sa sa umagang ito, Panginoon. God, patnubayan niyo po kami, Ama, sa aming pagbulay-bulay sa iyong banal na salita, Lord, sa aming pag-aaral, Panginoon. Nawa ito po, Panginoon, ay siyang magbibigay, Panginoon, ng kalakasan sa aming espiritual, lalo na, Panginoon, sa mga nakikinig, sa mga nanonood, Panginoon, Lord God. Abutin mo po sila, Panginoon, sa mapagpalang kamay mo, Panginoon, Lord God. Ay ikaw po, Panginoon Lord God, ang siyang uh, magbibigay, Panginoon Lord God, ng kaunawaan, kalakasan, Panginoon. Sapagkat po, Batid mo, Lord, na wala po kaming kakayahan, wala po kaming nalalaman. Bugkos sa iyo kami umaasa. Kaya sa umagang ito, Panginoon, ako po ay lubos na nagpapakumbaba sa iyo, Panginoon, Lord. Naway kahabagan mo po ako, Panginoon, sa umagang ito at bigyan niyo po ako ng kalakasan espiritual, Panginoon, lalo na, Panginoon, Lord God, sa aking pag, sa aming pagbulay-bulay sa iyong banal na salita. Gamitin mo po ako, Ama, at bigyan mo po ako ng karunungan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord, in the name of Jesus Christ. Amen. Okay po. <clears throat> Sa verse po natin, no, hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. So, isang handog lamang ang ginawa ng Diyos para sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, lahat ng tao dito sa buong mundo. No, inihandog na inihandog ng kusa ng Panginoong Hesus Kristo ang kanyang sariling buhay dahil mahal niya tayo. Mahal ka ni Lord, kapatid. Hindi lamang po ako, hindi lamang po yung iba, kundi lahat po tayo. Makasalanan ka man o hindi ka man makasalanan, involved po kayo sa pagmamahal ng ating Panginoon. Na po, kaya nga po eh, ginawa ito ng Panginoon dahil mahal po niya tayo. Amen? No? Subalit, sabi po dito, kung ating iisipin, maaari naman ta, ma, maaari naman siyang gumawa ng ibang paraan para sa ating kaliligtas. Opo? Subalit siya mismo ang gumawa niyon dahil nais niyang ipamalas, no, ipakita at ipadama ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Purihin ang Panginoon sapagkat napakabuti ng Panginoon. No? Siya mismo ang nag-alay sa kanyang buhay para sa iyo, para sa ating lahat. Ano po? Kapatid, isipin natin mabuti na mayroong isang taong nag-alay para sa ikapagpapatawad ng kasalanan ng bawat tao. Ano po? Ganyang kabuti ang Lord. No? Ganyang kabuti ang Amang nasa langit. Kaya nga inihandog niya, ibinigay niya, iniregalo niya, inialay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ganyan kabuti ang Panginoon.
Opo.